Hello. Hello guys, good evening. Guys, pag-usapan natin yung ano guys, yung yung about sa droga, sa mga iba-ibang klaseng mga droga, yung shabu, cocaine, mga party drugs, yan. Ah, guys, ah, sana ano guys, wag niyo tikman talaga yung mga bagay na ganun guys. Kasi pag natikman mo yan one time, ano talaga, hanap-hanapin mo yan guys. Maging addict ka sa pag-user ng mga ganong bagay guys. Tapos guys, dun sa mga friend mo na ano guys, yung sila ang nag-influensya sa iyo na gumamit ng ganun guys. Ano guys, malaking kasalanan yun guys. Yung tinutu- tinuturuan ka ng ano guys, yung mga bagay na dapat hindi. Kasi pag kaibigan mo yun guys, tapos nagtuturo sa iyo ng mga ganyang bagay, ibig sabihin ano na siya, drug addict user na siya guys. Huwag mo siya tularan guys, kasi masisira yung buhay mo guys. Ibig sabihin, huwag na natin dagdagan yung ano, magulo ang mundo natin pag pag na-impluwensya lahat ng impluwensya ang mga kabataan. Dahil sa matatanda ngayon, mayroon silang ano guys, tinuturuan nila guys na pagdodroga, tinuturuan nila yung mga new generation. Bawal po yun. Pinaparusahan po ni God yung ano, ang nagtuturo ng ganun guys. Kasi isipin mo guys, tayong mga anak ni ano ni God, dapat hindi maimpluwensyahan ng mga ganyang bagay, yung mga droga, mga cocaine, mga party drugs. Dapat hindi, kasi kung tumikim ka ng ganun guys, na impluwensya ka sa mga kaibigan mo, nasisira yung utak mo guys. Nasisira yung utak mo, yung isipan mo, yan. Bali, hindi, hindi na normal yung pag-iisip mo.
Hindi na, ibig sabihin pag nakatikim ka ng ganun bagay guys, yung isip mo hindi na siya normal kasi yung tinitake mo na droga, mga cocaine, mga party drugs, pupunta yan sa utak mo guys. Uh, one time na makagamit ka ng ganun, doon yan naka ano sa utak mo. Pupunta sila doon sa utak. Bali, pag sip-sip mo yung mga ganyang bagay, direct kaagad yun sa ano, sa pupunta yun sa utak ng isang tao guys, sa brain yun. Dapat ano guys, huwag ka talagang tumikim ng ganong bagay guys, kasi pag first time mo, ano, tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na ang gamit mo ng ganon guys. Kaya huwag ka talagang gagamit ng ganon guys, kasi nasisira yung kinabukasan mo, sira na yung isip mo, maka hindi mo na maibalik yung normal mong isip. Ibig sabihin, yung dati mo hindi ka gumagamit, normal ang pag-isip mo, nasa tamang isip ka. Bali, ang pag-iisip mo tama, yung more on ano, more on kabutihan ang nasa isip mo, yung hindi ka gagawa ng masama, gumagawa ka ng tamang gawain, yan, tumutulong ka sa ibang tao kasi.